Hello, hello mga kamanay. Ayan, ka-out nga lang namin at nagpa-drop ako dito sa supermarket, Al Raya Supermarket dito. Ayan. Dito nga at naglalakad na ako pauwi. Malapit lang dito ang aming flat, ang aming tirahan. Supermarket. Sobrang lamig, mga kamanay. Wala akong jacket. Parang ano, parang yelo na sa lamig. Kasi gabi ngayon, so sobrang lamig talaga. Ngayon ko lang na-feel itong year ang sobrang lamig dito sa Jeddah. Nung nakaraan or last year, hindi masyadong malamig kagaya ngayong taon. Kaya mga kamanay, uwi na tayo ng ating building. Ayan, namili nga ako ng, nakatips kasi ako kanina kaya nakapamili na naman si Kamanay ng pagkain. Nagbili ako ng saging. Bili ako ng luya. Magpapaksiw kasi ako. May natira pang isda nung nakaraang araw. Ayan, bumili ako ng tinapay. Ayan, nandito na ako sa flat namin. Papaakyat na, ayan. Ayan. Ito na ang elevator. Ayan, nandito na nga ako, mga kamanay, sa elevator. Medyo madilim. Ayan. O, diba? Pa-open na. Oh. Ayan, nandito na kami. Nandito na ako sa flat namin. Ito sa third floor, number. Ay, mali ang pasok. Magluluto tayo, kamanay, ngayon ng isda. Ayan. Hello. Bungad agad, oh. Oh, ang alaga namin.
Ayan, dito na ako, kamanay. Sa aming room. Oh, sweet, sweet room. Sweet, sweet home. Sweet, sweet room. Oh, di ba? Ako'y gutom na. Ayan, mag-prepare tayo, mga kamanay. Hanggang dito na lang muna.